Hello, magandang hapon po at welcome sa aking kusina. Tara, samahan niyo po ako at ako'y magluluto na ng aking simpleng ulam. Ayan po. Ang mga sangkap nakalagay na po sa aking screen. Napakadaling sundan at kokonti lang po ang mga rekado. Ayan, ako po ay nagpakulo ng tubig. Nilagyan ko po ng konting asin at mantika at aking na pong inilagay ang sitaw habang kumukulo ang tubig. Ayan po, akin lang pong ibablanch yan bahagya, mga 3 to 4 seconds. Ayan po. Hindi po kinakailangan lutong-luto, crunchy lang po. At ayan, pagkatapos nga aking hinango, ako'y naglagay naman ng konting mantika at nilagay ko na rin po yung 4 o 5 piraso na hiniwang luya. Ayan, at pagkatapos nga po, ay akin nang ibabalik ang aking na blanch na sitaw. Ayan po. Gigisa lang po yan in the low fire para hindi po agad masunog. Ayan, nakita niyo naman po sa ganda ng kulay at talagang napaka-crunchy niya. Ayan, hindi po siya ganong lutong-luto at maluluto na po yan dahil ginisa na po natin sa luya. At akin na po yung lalagyan ng asin. Ayan. At pagkatapos nga pong malagyan ng asin, ayan lang po ang halo niya para mas lalong sumarap. Nilagyan ko po ng konting soy sauce. Yung light soy sauce lang po. Ayan, halu-haluin hanggang medyo matuyo-tuyo na po siya at mag-combine na yung ating inilagay na soy sauce. At pagkatapos, ayan na nga po, ang ulam natin ay luto na at nakahanda na ang ginisang sitaw sa luya at soy sauce. Simpleng-simple at syempre, thank you for watching. Bye-bye!